Pabugnaw lang, pabugnaw, pabugnaw.
Once again, magandang hapon po mga mahal na kapatid! Nag-enjoy po ba kayo? Hinay man? Hinay man, Sir Hel?
Yes, hinay kayo. May igsoon, okay ba ba ta?
Ayan!
Okay mo karon kay naa mi t-shirt diri panghatag.
Lagi.
Pero sa makatubang, ano na, di ba? Pero of course, grabe no, na nalipay jud ko kay nakita na kong kababata na isa gikan siya Seoul.
Son?
Yeah.
Asa mo na dapit?
So, Sultan Kudarat dili Korea.
Abi na ko, South Korea ba? <laughs>
Dili Sultan Kudarat. Okay. So, mga igsoon, uh, mareli na, labi na katong naa sa kilid-kilid. Kasi uh, mga three thirteen po, magpapalipad tayo ng drone. So, yung mga nasa kilid, sa mga kilid-kilid, lumabas na po kayo. Diba? Para paglipad po ng drone natin, makita nyo ng kaisahan ng Iglesia ni Cristo dito sa ato ang lugar. Okay ba?
Yan.
Okay ba? Yan. Si, si, um, ganiya, brother, nakakita nyo po mga igsuon. Grabe ang paghahanda nila. Pagpaingon pa lang og Davao City, makita nimo si Igsuon. Mura siya si Pauline.
Ulit.
Pauline Luna ganiha. Karon mura nag Apolinario Mabini.
Oh, yan.
<laughs>
<laughs> Pero, pero at least, pero at least, oh, pero at least, gwapa niya.
Pero, wait, wait. Magkanaw sa ta. Yes.
Oh?
Ana din na wala ang drink. Bata kayo, work garden sa grade two.
Hello.
Office of the Senior Citizen. <laughs> Si I D, si Brother George Guablas.
I D niya, I D ha, I D.
Pakikuha lang din sa likod, brother.
Makakuha lang si mong I D, ha?
Ayan. Okay. Magpag-iis na ta.
Alright. Once again, magpailay lang na ta, Her, kay uh, sa mga kakarating lang po, once again po, ako po ang kapatid na June Ray Alvarez, dito po sa distrito ng Davao City, A K A po D J Papa J R.
Okay, magpailay lang sa amin.
Siyempre, ang partner ko naman po,
Yes, ako si kapatid na Reher Ibanez mula sa lokal ng J P Cabaguio. D J, ikaw na lang.
<laughs> hey, D J, mga ano kayo, kanina kanina?
<laughs> Ito, ha? The janitor.
D J <laughs>
Oh. Kita mo, igsoon, magpag-games me sa makatubag lang. Kung matubag ninyo og tama mo, igsoon, t-shirt plus one thousand pesos.
Hello!
Okay ba?
Hello, grabe!
Ah, sige.
Ano?
Ilan nila ha? Putaas ang kamot, no coaching, ha? No coaching. Ready mo mo?
Alright, take it up.
Kasi di ba ready, one thousand na.
Gani.
Ah! Halimbawa kami, halimbawa.
Sample.
Oh, pili na black lang ni. Um, Beauty and Blank. Ah, mao na kadaot.
Ay, mataas ganing kamot no. Dili.
Taas lang kamot.
Taas kamot, ha?
Ah, ah, sabi ko, Beauty and Blank. Ah, dali, dali, Brad, dali, Brad, doon, dali.
Ah, Lebron, Lebron.
Dali, Brad.
Ano
Doon si Brad, diduol. Kung ito ba, Brad?
Beauty and the best. Eh?
Okay. Beauty and the Beast.
Okay na, okay na, okay na.
Tama, mali.
Okay na.
Tama, mali. Tama, pero halimbawa pa man to.
<laughs>
Wala usap. Kaya nga, halimbawa pa man, nagpunta tayo.
Sayang, sayang, sayang.